Saan mo?
Nagmamadaling umangkas ng motorsiklo ang lalaking ito sa Barangay Dangan sa bayan ng Reina Mercedes, Isabela. Ito'y matapos niyang madiskubre ang isang bagong silang na sanggol sa tambakan ng basura pasado alas 12:30 ng tanghali noong Miyerkules, August 20. Nakabalot lang ito sa lampin nang matagpuan.
And accordingly po, yung salaysay na po ni Ma'am Ferrer, pauwi daw siya and nung meron daw siyang naririnig na parang yung una pong naririnig niya eh parang boses daw ng parang huli na po ng pusa. Eh nung medyo papalapit po siya doon sa may bandang basurahan, sa may dump site po, parang papalakas daw po ng papalakas yung sound. Eh nung naitapat siya doon sa dump site, sir, nakita niya po yung actually nakita niya yung paa ng bata, isang paa. Kaya nung out of curiosity, hinalo kaya naghalugog siya doon sa may area. And doon po, natumambad po yung katawan ng bata na wala pong any damit po.
Agad namang dinala sa health clinic ang sanggol kung saan ay dito na siya nilinisan at binigyan ng paunang lunas. Nanghihina umano ang sanggol at hindi pa natanggal ang umbilical cord. Palatandaan na posibleng mahigit isang oras pa lamang ito nang isilang. Matapos ang ilang minutong panggagamot sa sanggol, ay nasa ligtas na umano itong kalagayan at nasa pangangalaga na ngayon ng DSWD.
Considering po, sir, yung ating place na pinag-iwanan niya at medyo malayo po sa sentro at wala pong kabahayan doon. So, I think po yung intention po ng mother siguro iniwan para mamatay kasi doon sa pinag-iwanan niya, dump site po yun, basurahan, and tinakpan pa po niya ng mga basura.
Ayon sa PNP, nasa 8 hanggang 9 na buwang gulang na ang sanggol at normal itong ipinanganak. Iniimbestigahan naman ng mga pulis kung sino ang nasa likod nito at kung sino ang mga magulang ng sanggol. Cesar Galasi, RNG News.